Noong gabi ng Marso labing walo, isang libo siyam, naraan siyam naput anim, ang musika sa loob ng Ozone Disco Club sa Quezon City ay umalingawngaw sa buong Timog Avenue. Ito dapat ang gabi ng saya. Graduation party ng mga estudyante, unang tikim ng kalayaan, unang sayaw, unang inuman. Pero ilang minuto bago maghating gabi, ang disco lights ay napalitan ng apoy at sa halip na tawa, sigaw ng takot, paghingal at dasal ang umalingawngaw. Ang gabing iyon ay naging isa sa pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan. At higit dalawamput siyam na taon na ang lumipas. Sinasabing hindi pa rin tahimik ang kaluluwa ng mga nasawi. Ito ang kwento ng Ozone Disco Tragedy Hauntings. Gabi ng Sabado, Marso labing walo, isang libo siyam naraan siyam naput anim. Mahigit tatlong daan at limampung katao ang nagtipon sa loob ng Ozone Disco Club. Karamihan ay mga estudyante. Ang ilan ay galing sa U P, F E U, U E at iba't ibang kolehiyo sa Maynila. Ang ilan bagong graduate, ang ilan unang beses pa lang lalabas ng ganitong klaseng gabi. Mainit sa loob, masingaw, pero walang nakaramdam ng panganib. Hanggang sa isang waiter, si Rodelio, ang nakapansin ng kakaiba.
Sir, may amoy usok sa likod.
Sa kabila ng babala, nagpatuloy ang sayawan hanggang sa pumutok ang fuse, sumiklab ang apoy, at sa loob lamang ng ilang segundo, ang musika ay napalitan ng impyernong apoy. Nagtakbuhan ang lahat, pero may isang problema. Ang exit door ay nakasarado. Sa gitna ng usok, isa-isang bumagsak ang mga kabataang nagsasayaw lamang ilang minuto ang nakalipas. Ang init, hindi na kayang tiisin. Ang mga sigaw ng tulong ay humina hanggang sa tuluyang nawala. Nang sumikat ang araw, higit isang daan at anim na pung bangkay ang natagpuan. Ang ilan magkakayakap pa. Ang ilan hindi na nakilala. Ang mga pader ng ozone, natunaw, nadurog at nabahiran ng abo ng mga pangarap. Ang trahedya sa Ozone Disco ay isa sa pinakamatinding sunog sa kasaysayan ng bansa. Maraming biktima ay mga kabataan. Ngunit matapos isara ang kaso, matapos mahatulan ang mga may-ari ng kapabayaan, may mga kwento ng mga kakaibang nangyari sa lugar, mga kwento ng pagpaparamdam.
Pagkalipas ng ilang linggo matapos ang sunog, may mga residente sa paligid ng Timog Avenue ang nakarinig ng mga tunog tuwing alas dose ng gabi. Musika, mga yapak, at tawa ng mga kabataang tila nag-i-enjoy pa rin sa disco.
Naglalakad ako pauwi, tahimik na. Tapos biglang parang may tugtog. Yung tipong disco beat, pero luma. Nang lumingon ako, sarado naman ang Ozone.
Ilang araw ang lumipas, isang taxi driver naman ang nakaranas ng hindi niya malimutan.
Mga bandang alauna ng umaga, may sumakay na tatlong babae, basa ng pawis, parang nanggaling sa sayawan. Nung huminto ako sa harap ng Ozone, sabi nila, "Dito lang po kami." Paglingon ko sa likod, wala na sila.
Taong dalawang libo't isa, isang bagong establishment ang nagtangkang buksan ang dating lote ng Ozone. Pero hindi tumagal. Ayon sa guard na naka-duty, gabi-gabi raw niyang naririnig ang mga paang naglalakad sa loob kahit sarado ang lugar. "Sir, alas dose pa lang maririnig mo na eh. Yung parang may mga sapatos na tumatakbo. Tapos minsan may ilaw sa loob, nagfa-flicker." Sa C C T V footage, may naitala raw na anino. Isang babae, nakaputing damit, basa ang buhok, tila nakatingin sa kamera. Ngunit sa aktwal na silid, walang tao. Taong dalawang libo't apat, isang grupo ng construction workers ang inutusan linisin ang lumang lugar ng Ozone. Isa sa kanila, si Mang Arturo, ang nagkuwento ng di niya malilimutan. "Sir, nagpapakap na kami noon, mga bandang alas sais ng gabi. Biglang may narinig kaming tunog ng tugtugan. Eh, walang kuryente doon. Pagtingin ko sa gilid, may mga ilaw, parang strobe light." Lumapit sila at sa gitna ng abo at semento, nakita nila ang mga anino ng sumasayaw. Walang mukha, pero malinaw ang galaw ng katawan. Sumasabay sa musika na wala naman sa paligid. Nang biglang nawala ang ilaw at mula sa dilim, may isang boses ang nagtanong, "Tapos na ba ang sayawan?" Pagsapit ng dalawang libo at sampu, isang restaurant ang nagtayo sa dating lugar ng Ozone. Modern, maliwanag, walang bakas ng nangyari noon. Pero sa gabi, kapag mag-isa ang mga staff, may mga pagkakataong bumabalik ang dilim.
Sir, minsan po pag naglilinis ako ng C R, may tunog ng sapatos. Paglabas ko, may footprint sa sahig. Parang nasunog ang talampakan. Ang ilan sa mga customer nagulat din. May nagsabing nakakita raw sila ng grupo ng kabataang nakaupo sa mesa, nakatawat nagkwekwentuhan. Ngunit sa isang iglap, naglaho. Ang mga waiter nakakita ng mga batang babae na tumatawa, umiikot na parang may sayawan pa rin. Ang iba, maririnig mong bumubulong sa hangin.
Isayaw mo pa kami.
Isang paranormal team ang nagpunta sa lugar noong dalawang libo't labinlima. Bitbit ang mga E M F detector, spirit box at infrared camera. Habang nagre-record, umilaw ang mga gamit, senyales ng presensya. At sa kalagitnaan ng session, may boses na lumabas sa recorder.
Mainit, mainit, tulong.
Ang isa pang boses ay malinaw.
Sayawan pa.
Ayon sa mga psychic, ang mga kaluluwa raw ay nananatili roon. Inuulit ang huling sandali bago sila mamatay. Ang musika, sigaw at takot paulit-ulit sa walang katapusang gabi. Isa sa mga nakaligtas, si Clarice, ay bumalik sa lugar makalipas ang dalawampung taon. Bitbit niya ang bulaklak, alay sa mga kaibigan niyang namatay doon.
Dito kami sumayaw. Dito kami tumakbo. At dito sila naiwan.
Habang nag-aalay siya ng dasal, naramdaman niyang may malamig na hangin sa batok niya, parang may humawak sa kanyang balikat. At sa salamin ng bintana, nakita niya isang pamilyar na mukha. Isa sa mga kaibigan niyang namatay. Ngumiti ito at nawala. Hanggang ngayon, sinasabing sa tuwing sasapit ang Marso labing walo, may mga dumaraan sa Timog Avenue na nakakakita ng mga liwanag, parang disco lights na bumabalik sa alon ng gabi. Ang mga dumadaan ay nakakaramdam ng init at mabigat na hangin. Tila bumabalik ang alaala ng apoy.
Bigla na lang po akong nakarinig ng tugtog, tapos parang may sumasayaw sa kalsada. Pero nung tumingin ako ng diretso, wala naman.
Ang mga multo ng ozone marahil ay hindi pa rin natatapos sa kanilang huling sayaw, nakulong sa musika, sa apoy at sa takot ng gabing iyon. At kung sakaling mapadaan ka sa dating kinaroroonan ng disco at makarinig ka ng tawa o musika sa hangin, huwag ka nang lumingon. Baka isa ka sa imbitado sa kanilang walang hanggang sayawan.
Ito ang kwento ng Ozone Disco Tragedy Hauntings, isang paalala na ang saya ay maaaring mauwi sa trahedya at ang mga alaala ng nakaraan minsan ay ayaw pang magpaalam. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-ring ang bell para sa iba pang kwento ng dilim. Ako si Arthur at ito ang Takipsilim Stories.